Hello Cancer! Kamusta? Ito na po ang inyong monthly Tarotscope horoscope reading for April twenty twenty-four. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. Dito muna po tayo sa inyong tarot reading. Okay, Cancer. Anong maiwan natin para sa mga Cancer ngayong buwan? Message? Okay. Ayan, kumpol na silang bumagsak. Hindi natin ito pipigilan. The Five of Wands, the Two of Pentacles, Queen of Cups, the Fool Reverse, the Three of Swords. Okay. Okay. Cancer. Unahin ko yung pinaka-center sa iyong baraha. The Queen of Cups ay narito. Yung iyong pagiging queenly. Queenly. Yung iyong sensitive side or emotional side ay pwedeng umangat, especially this month. Lalo pa nga po kung aking i-regulate ito, along with your other cards, I will be honest, hindi ko ito tatamisan astrologically kasi itong si Planet Mercury will go on retrograde phase again this month. Mercury is the planet of communication, transportation, technology. At kapag ang isang planeta is in retrograde phase, merong tendency andyan yung ilang delays, kabagalan, or pag-slow down ng ilang progreso or proseso. So the key, the key here for this month para sa inyo, Cancer, is patience. Mas mahabang P C ng pasensya. Patience, patience, and patience. Bilang ito nga po, hindi lang yung inyong mga emosyon, pero inyong mga pusong mamon. Yung lawak ng inyong pag-unawa or pag-intindi, yun daw yung papaangatin natin this month bilang I have my sun sign in Cancer din. Cancer din, kayo yung aking mga katukayo. Okay, the Three of Swords, ito hindi kailangan laliman. The Fool, Reverse, maaaring ito po ay mag-apply sa ilang katrabaho, okay, or ilang pamilya, ilang taong malapit sa iyong puso. Yung ilang kabagalan. May pagkakataon, di ba, na hindi tayo nakakasabay sa isang conversation, communication. So, dito nagde-develop tayo ng ilang tendency ng miscommunication or lack of commitment minsan. Kasi hindi naman tayo perfect. So, isang, as, ano lang dito, message, ay of course, ay sumabay lang din. Okay, sa agos ng buhay na ito. Positive, negative, highs or lows. This is not the best month para pangunahan natin ang ilang sitwasyon. Or ikay magpadalos-dalos sa pag-aksyon or desisyon. Or kahit dito sa pag-conclude or ilang konklusyon sa isang tao man, relasyon, pamilya. Sabi ko nga po, papaangatin mo dito ang pag-unawa. Yung, yung iyong lawak, mag-isip at makiramdam. Gaya naman minsan parang ang hirap, hindi paangatin ng ating sensitive side, yung ating emotional part.
Kasi wala namang garantiya. Hindi tayo perfect. So, wag lang tayo magmamadali kahit pa sa pag-iwan ng judgment or conclusion sa isang tao. Kasi baka meron tayong hindi pa makita, okay? Hindi pa makita na ilang detalye or ilang bagay sa larawan. So, maiwan ko po, hinay, pag-aaralan kung kinakailangan at iproseso sa iyong isipan kung ano man itong pwede mong maramdaman, kahit sa simpleng pakiramdam ngayong buwan. Slow down lang tayo. Take everything one step at a time. At paangatin natin yung kaliwanagan. At kung kinakailangan, ika-clarify. Siyempre pa, or isusort out mo sa iyong isip, hindi lang puro puso ang ganap. Dahil ang lahat ng bagay, tao, ay meron at merong dahilan. So sa mas praktikal, kahit sa simpleng tensyon, okay, na umangat pagdating sa inyong emosyon, trabaho, kaibigan, pamilya. Pero huwag kayong mag-alala. Gaano man minsan pakiramdam niyo mabagal ang progreso, maisasaayos po ito. Unti-unti, okay? Iba-iba rin naman tayo ng proseso, prosesong ito ng pagpapahilom ng ilang sugat o hindi pagkakaintindihan. Yung ganon. Pero kung ito'y naramdaman niyo na at one point, especially itong mga nakalipas na buwan, Cancer, i-claim na natin dito na may pag-unawa. Kumbaga yung harmony, meron ng pagkakasunduan, pag-aayos, maibabalance niyo na ito. Regardless, okay, kung ano mang sitwasyon sa inyong relasyon ang inyong kinakaharap. The Two of Pentacles, higit kayo magiging multitasker this month, trabaho. May pag-highlight din po sa inyong patuloy na binibigyan ng balance, work, money, and home life. At dito sa inyong effort, effort ayan, na hindi kadali ang ibalanse ang ilang bayarin, di ba? Pero ito ay masusolusyonan, magagawa ng paraan. Merong suporta tayong nakikita. Hindi kayo dito nag-iisa. Gaano man minsan parang kinukulang or may pagkukulang or maramdaman ng ilan na parang ang taas ng ilang expenses ngayon kung inyong ikukumpara nitong mga nakalipas. As long as you move forward, Cancer, yung bawat efforts, bawat hakbang mo, gaano man kabagal, aking uulitin, yan po ay patungo, okay, sa patuloy mong improvement or even development sa buhay, trabaho, pera. Meron at merong solusyon sa ilang parang problema, okay, na hindi natin maiiwasan. Meron at merong, kumbaga, kaagapay tayo nakikita dito, maaaring sa inyong mga kapareha, asawa, or your guardians, your parents. Pero kung wala doon, merong suporta, even sa governments, sa bangko, meron at merong help. Itong tensyon na ito na kinakaharap mo sa pera.
Merong tulong. Minsan, of course, kailangan lang din natin, kailangan lang din natin maniwala at bigyan ng pag-aksyon, syempre pa, yung mga gusto nating tugunan. Dahil walang imposible. Okay? Sabi ko ay at the center of your cards, yung inyong sensitive side sa ilang, ito kung hindi mag-apply yung tension or ilang conflict, miscommunication, minsan wala tayong ibang kalaban dito kundi ang ating mga sarili. Ibalanse mo ang iyong nararamdaman sa iyong sarili. Yes, merong ilang challenge, pero lagi mo lang pong tatandaan na hindi ka dito nag-iisa. Ayan, Cancer, ituloy natin dito sa aking C P, nalobat tayo. Pero final words, ano man ang pwede mong maramdaman o ibato sa'yo ng universe ng buhay this month, uulitin ko, ito ay kakayanin. Hindi ka dito nag-iisa. Kahit pa sa mga panahon na pakiramdam mo, ikaw ay mag-isa. Kapit ka lang din sa kanya. Isentro mo ang iyong faith, maging ano pa man po ang iyong religion. Yung iyong spiritual connection, pray lang din tayo. Alam naman natin how powerful prayer is. Para sa inyo ngayong buwan, kuha na tayo ng pinaka-final words, advice sa mga Cancer. April twenty twenty-four, ayan na. Okay, may umaangat. Hindi natin ito pipigilan. Communication, guys. Unang-unang message ko, communication. So, ayan. Papangatin lang yung balance sa point na ito. Yung inyong mga communication skills na hindi kayo nasasobrahan or nakukulangan. So, voice out your feelings, speak up. Kung ano yung nararamdaman nyo, yung inyong pagiging truthful. Ayan, merong marireveal. Kung meron kailangang ayusin, sabi nga nila, ang mga bagay-bagay naman ay naidadaan sa mabuting usapan. Ano mang revelation ito, positive, negative, ulitin ko, mapanghahawakan, Cancer. Okay? Dahil ito ang ganda, abundance, especially pagdating sa usaping pera, trabaho. Hindi man ganun kagaanan ang buhay sa pang-araw-araw, as long as nagpapakita ka, nagbibigay ka ng patuloy na effort, tiyaga sa buhay paggawa, patuloy kang nagtatanim. Ayan, meron kang aanihin. Merong aanihin. Merong improvement tayo nakikita when it comes to your finances. Lalo pa nga po kung ikukumpara mo ang ilang gastusin nitong mga nakalipas. Positive tayo na mas magaan ngayon. Ngayong buwan para sa inyo, April twenty twenty-four, Cancer.